Ang guyabano o soursop sa Ingles ay isang maliit na puno na nagbubunga at kilala bilang isang mabisang halamang gamot laban sa mga sakit. Ang iba't ibang bahagi ng guyabano tulad ng dahon, balat ng kahoy at bunga nito ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng healthy chemical na may magagandang benepisyo sa kalusugan. Ang halamang guyabano ay tinatanim at pinalalago bilang isang pangkalakalan o komersyal na pananim dahil sa prutas nitong may sukat na 20 to 30 cm o 7.87 to 11.8 pulgada at may timbang na aabot sa 2.5 kilograms o 5.5 pounds. Ang guyabano ay umaangkop sa mga lugar na may mataas na humidad at relatibong medyo mainit na taglamig. Ang temperaturang mababa sa 5 degrees Celsius o 41 degree Fahrenheit ay magsasanhi ng pinsala sa mga dahon at maliliit na sanga nito at ang mga temperaturang mababa sa 3 degrees Celsius o 37.4 degree Fahrenheit ay nakamamatay sa halamang ito. Ang halamang ito ay katutubo sa Central America, Caribbean, Hilagang Timog Amerika, Colombia, Brazil, gayon din sa ilang mga bahagi ng Timog Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas at Indonesia. Malayo sa mga katutubong tinutubuan nito, may ilang mga limitadong produksyon sa Timog Florida, ngunit ito ay itinatanim sa mga hardin para sa lokal na konsumpsyon. Ang laman ng prutas na ito ay binubuo ng makakaing puting pulpo at panloob na hindi digestibleng mga itim na buto. Ang matamis na pulpo ay ginagamit upang gumawa ng juice, gayon din bilang pampalasa sa iba't ibang pagkain. Ang prutas na ito ay mataas sa carbohydrate, particular sa fructose. Ito ay naglalaman rin ng malaking mga mahalaga na bitamina C, bitamina B1 at bitamina B2. Ang prutas, mga buto at dahon ng guyabano ay may ilang mga gamit sa herbal medisina sa mga katutubong mga mamamayan ng mga rehiyon kung saan ang mga halamang ito ay karaniwan. Kung nakakatulong ang impormasyong ito, paki-like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.